Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po tayo po ay nagbabalik. At ngayon po ay isa na namang pampaswerte ang gagawin natin ngayong Lunes. Ngayong unang Lunes po ng Abril. Ano ba ito? Gawin ninyo ito, subukan ninyo ito. At ito ay talagang mabisang pampaswerte kung kayo ay may buong tiwala sa mga ganitong klaseng pampaswerte. Dapat kung tayo ay may tiwala, lagi nating samahan ng panalangin at pagsisikap upang ang ating mga naisin sa ating buhay ay ating makakamit. Muli pong paalala, ito pong video na ito ay para po lamang sa may mga buong tiwala sa mga pampaswerte. Kung kayo po ay walang tiwala sa mga ganito, ay wag na lamang kayong magsayang ng inyong panahon at oras. Ngayon po, upang maging masagana ang ating buong buwan, ay gagawin natin ito habang tayo ay nakaharap sa silangan ngayong Lunes. Lunes po ng alas 6:30 o kay hanggang alas 8 po ng umaga lamang ngayong Lunes. So, ano po ba ang ating kailangan dito? Kumuha lamang po ng maliit na platito. Kailangan natin ng kandilang puti. Kailangan natin ng lighter or posporo. Kailangan natin ng pamintang isang buong paminta, dahon ng laurel, at isang papel. Okay. Pag nandyan na lahat ang iyong kailangan ay kuhanin mo ang papel at isulat mo dito ang iyong buong pangalan ng 7 beses. So halimbawa, ikaw si Marivic Dornan. Yan, Marivic Dornan. 7 beses po ninyong isulat ang inyong pangalan. Ayan. Basta po isulat ninyo ang inyong pangalan sa papel ng 7 beses. 7 beses po pababa. Pagkatapos po ay hawakan mo ang dahon ng laurel. Hawakan mo ang dahon ng laurel at humiling ka. Humiling ka sa iyong mga nais mangyari. Halimbawa, matatapos na ang lahat ng mga paghihirap ng iyong mga pinagdadaanan at ikaw ay siswertihin na sa iyong buhay. Lahat ng kamalasan ay mawawala na. Kailangan pag humiling ka ay taos puso. Kailangan ay galing sa iyong puso habang ito ay iyong ikiniklaim. Pagkatapos mo pong humiling ay saka mo isulat ang iyong pangalan sa dahon ng laurel. Ang iyong pangalan, si Marivic Dornan. Ayan. Pagkatapos mo maisulat, ay kuhanin ang papel at ilagay mo ito sa gitna ng ating papel kung saan naroon ang iyong pangalan at saka natin ito itupi ng isa, dalawa, tatlo. Ayan.
Pagkatapos po, pwede tayong gumamit ng kahit anong uri ng platito. Pwede tayong gumamit ng kahit anong uri ng platito. Pagkatapos, ayan na, ilagay natin dito ang ating papel. Ngayon, kuhanin mo ang kandila. Kuhanin mo ang puting kandila. Dapat po ang kandilang ito ay wala pa, bagong-bago ho. Dapat hindi pa nagamit. Bagong-bagong kandila ang ating gagamitin. Ngayon, hawakan mo ito habang ikaw ay nakaharap sa silangan. At saka ka humiling. Humiling ka lahat ng iyong kahilingan na iyong nais mangyari mo sa iyong buhay. Halimbawa, tutulungan mo ako na lahat ng kamalasan ay tuluyang maalis sa aking pagkatao, sa aming buhay, sa aming tahanan, at papasok sa aming buhay ang swerte sa pananalapi, magkakaroon kung ano-ano po lahat ng iyong kahilingan. Wala pong bayad ang kahilingan, kaya lahat po ng iyong hiling ay iyong bibigkasin. Iyong bibigkasin, ngunit dapat habang binibigkas mo ito, dapat po ay taos-puso mo itong bibigkasin. Taos-puso at may buong tiwala ka na ang lahat ng iyong hinihiling ay ipagkakaloob sa iyo. Ngayon, pagkatapos po nito ay sindihan mo ang ating kandila. Pagkatapos mong humiling, ay sindihan mo ang ating kandila. Yan, ganyan. Sindihan mo ang ating kandila at saka mo ito ipatong sa ating papel. Yan, ipatong mo ito dito sa ating papel. Tingnan natin kung hindi. Yan, natutumba siya. Ayan, ipapatong po natin ito dito sa ating papel. Habang nakasindi ang ating kandila ay humiling ka. Muli kang ulit-ulitin mo ang iyong kahilingan, ang iyong ninanais na mangyari sa ating buhay. Ulit-ulitin mo itong bigkasin hanggang sa ang ating kandila ay tuluyang matunaw. Ngayon po, pagkatapos matunaw ng ating kandila, ay ipatong mo itong platito na to sa mataas na parte ng iyong bahay, sa mataas na parte ng inyong bahay, at hahayaan natin ito doon hanggang sa katapusan ng buwan. So, ang katapusan ng buwan ay April. Ang April ay katapusan ng buwan ay April 30. Katapusan ng buwan, April 30, ay kuhanin mo ang papel na ito at saka mo ito sunugin kasama ang dahon ng laurel. At ang abo nito ay hayaan mong ilipad ng hangin. Ayan po.
Gagawin po natin ito ngayong Lunes. Ngayong Lunes po ng umaga. Sundin po ang lahat ng nasabi, walang papalitan at wala pong babaguhin. At dapat po ikaw ay may 100% tiwala sa inyong mga ginagawa. Gawin ninyo ito, subukan ninyo ito sapagkat napakabisang pampaswerte ito upang ang ating buong buwan ay magiging masagana. So ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.